Is it too late for Bato dela Rosa and the four others to somehow, siguro, make a change of heart? What if they decided to uh, turn against Duterte? Posible pa ba yun at this stage dito sa proseso sa I C C?
Pwede siguro 'no, theoretically. Pero palagay ko, ah, sa case ni Bato dela Rosa parang medyo malabo na. Kasi talagang andodoon siya, eh, ah, siya yung right hand man dito, eh, 'no? Siya yung berdugo diyan, eh. Ah, so si Duterte yung naglabas ng polisiya, siya na yung nag-execute, 'di ba? Yung iba, pwede pa nilang ma-redeem yung sarili nila by saying, ah, by saying everything, 'di ba? Um, pwede siguro, but for Bato dela Rosa, I I doubt it.
Mm. Pero ibig sabihin pwede, yung iba, kunwari pwede sila mag-testify against, kunwari Bato, o kaya si, si Rodrigo Duterte mismo. Kasi di ba, pa, doon sa mga nakakalimot siguro, Bato dela Rosa was the first P N P chief of Rodrigo Duterte. So siya tinuturing na pinaka first implementer noong uh, brutal drug war ni Duterte.
Hmm.
Tapos sumunod sa kanya, di ba, si sina Albayalde na. So yung iba, pwede pang tumistigo kunwari. Kunwari, nag, nag, nagpalit ng isip sina Albayalde. Teka, sige na nga. Kaysa ako yung masukol dito, eh magte-testify na lang ako against Bato or even the president.
Um, yun na, um, pwede 'no, pwede yung iba except Bato. Ngayon pero time is running out. Kasi mahirap pagka nag, ah, ni-wrap up nila yung investigation at nag-apply sila ng warrant tapos kasama sila dun. Baka, ah, mas mahirap na proseso para i-exonerate nila yung sarili nila once the warrant is out. So kung ako sa kanila, i-preempt na nila habang hindi pa nag nag, ah, ano 'yan, nara-wrap up, 'di meron pa silang panahon, 'di ba?
Mm. The time is now kung, kung gusto nilang ano, bumaliktad to save themselves.
Oo.
Okay. Ito sir, binabasa ko yung ano, yung mga comments dito, no. Mukhang pinaghandaan ng mga trolls ito ni Duterte. Madalas ko rin makita yung pangangantyaw sa inyo, no? Because before you were saying na sa tansya nyo, sa ganitong panahon lalabas yung I C C warrant, no? How, how would you respond dito sa mga nangangantyaw na ito? Na they were trying to hold uh, you onto that uh, uh, time frame.
Um, alam mo hindi ako bothered diyan kasi na yang mga trolls na 'yan, 'yan din yung sinasabing, "Walang mangyari diyan sa I C C na 'yan, diretso 'yan sa basurahan, ganito." Biglang lumabas yung, um, preliminary examination, ah, wala 'yan, gano'n, gano'n na naman. Biglang sinabi nung I C C may basis, merong basis to initiate the investigation proper. O di ano na naman, ah, iyakan na naman. Ngayon, ah, ako naman sinabi ko nga, based dun sa, ah, information that I'm getting, ah, yun yun, no? Either June, July. Pero, ah, wala naman sa akin yon. Even the sources na nagbibigay sa akin nun, na in fact, pati itong nagbigay ng dokumento na ito, eh hindi naman, hindi naman din sila part nung pre-trial chamber, di ba? So ultimately, it's only the pre-trial chamber who would be able to, to know when to release or not to release. Ako personally, eh, sana lumabas na nung June, di ba?
Mm.
I would have wanted it, uh, to come out earlier, pero it's out of my hands. Eh, kung kumbaga, eh, ang timing ng Diyos, eh, lumabas yan, let's say, at the least expected moment, I'll still take it. O by then, yung nangangantsaw na yun, di iyak sila ngayon. Ano nga yung sasabihin nila? Yung kantsaw nila won't be valid anymore, di ba?
Mm.
So, ganun lang yun. But, uh, ako, I won't be, um, kumbaga, nag-, nagantay na ako ng pitong taon. Sige na, di ba? Kung kailan lumabas yan, di, sige. Uh, either way, life goes on for us, but not for them.
<chuckles>
Kasi nag-aantay sila eh. Di ba? Mahirap matulog yan. Kila Digong, kila Bato. Mahirap yun.
'Pag ganito, ah, ano yung ine-expect niyong response from the Dutertes?
Hmm.
Kasi napag-usapan na rin po natin ito in, ah, previous, ah, discussions or interviews, 'no? 'Di ba, there are times na nagwawala yung mga Duterte, naglalabas na nag-ano sila, nag-organize ng mga prayer rallies without prayers, um, binabanatan yung administration, ah, nananawagan na pabagsakin, 'di ba?
Hmm.
Ah, at certain points. With this latest development, ano yung mga nakikita niyo given the pattern that, uh, we have seen so far in terms of a possible response by the Dutertes against this administration?
Ito, ano na to, kumbaga, um, wala na, kumbaga sinagad na nila lahat ng baraha nila eh. Yung huling alas nila was the Pulburon video na sinasabi na nag-flop naman, ano? Yun na yun.
Mm.
Before that, yung P D E A leaks. So, kumbaga, nagti-teaser sila eh. They were hoping it would build up. But, um, talagang ano eh, uh, contrived eh. Kaya hindi, hindi genuine yung build up.
Mm, okey.
Excuse. Kaya itong, pero nakita namin, uh, noticeable yung ano, um, kumbaga increase nung troll engagement, no? Parang late last year, uh, last year hanggang, uh, first quarter this year, hindi gaanong marami. Pero ngayon parang talagang invest eh. Nag-invest sila ng sa mga troll farms. But, uh, hindi, hindi na ganon ka as effective as during their time.